At eto na mga kapinta, nagbabalik ulit tayo dito sa ating sideline, itong pagle-lettering or paglalagay ng design sa mga bangka. Medyo na-miss natin itong ganitong trabaho dahil medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload. Kung mapapansin nyo, ginagawa natin ito, yung prosperity. Dati na tayo may ginawang ganitong video. Ganito ring style ng lettering dahil yung isang video yon, unang bangka nila, ito pa dalawang bangka naman nila itong ginagawa natin ito. Kaya ginawa natin dito, nilagyan natin siya ng 2 sa huli, yung Prosperity 2 na. Shoutout nga pala sa may-ari ng bangka, Kuya Edwin de los Reyes. Dito rin ang bahay niya, dito sa aming barangay, sa may mountainside. Nilagyan na rin nga pala ito natin dito ng shadow, hindi na natin siya napakita pero ang ginamit natin kulay ng shadow niya, yung deep blue na hinaluan lang natin ng kulay puti na quick dry enamel. Boysen po ang brand na ginagamit natin pag tayo nagpipintura ng quick dry enamel. Hindi tayo nagamit ng ibang brand. Talagang solid Boysen po tayo talaga. Kahit po pagpipintura ng bahay, Boysen din po ang ginagamit natin mga kapinta. At meron din nga pala tayo ditong ginawang logo niya. Hindi lang natin napakita yung logo niya dahil medyo matagal-tagal din kung ilalagay natin yung bibidyohan natin yun. Dahil alam nyo naman sa Reels, 90 seconds lang. Yan po ang logo sinasabi ko sa inyo. At saka shoutout na rin po sa isa po nating followers na si Rich Salacio na palagi po nanonood po sa ating po mga video. At ito na mga kapinta, natapos na ulit tayo kaya budget na naman.